Ayan naman po ang kanilang chocolate fountain. Ayan. Ayan, chocolate fountain. Dito sa Viking. Ayan, chocolate fountain. Mataas ka. Ayan, no? Maraming donuts. Ayan, mga klase, mga iba't ibang klaseng donut na flavor. Ayan naman po ang Italian sausage. Ayan. Hot and spice sausage. Ayan po. Ayan. Ayan, kanilang bread station. Ayan, ayan, ito na antipasto station. Ayan. Antipasto station. Ayan. Nacho station. Then, appetizer station. Ayan. Ay, sarap yan. Ayan po ang aming tempura from Vikings. Ayan, sarap. Ito yung madali lagi maubos doon. Kaya gusto mo makakain, waiting ka. Ayan, tempura.
Tempura,
Tempura. Ayan, ito naman yung bibingkang malagkit. Saka yung cassava cake. Yan. Ng Vikings. Yan.
Your face is like a rubber.
Yan po ang pizza station dito sa Vikings Mall of Asia. Ayan.
Ayan po. Then, nandito ang kanilang, ayan, mga pasta, nandito rin, ayan, mga Italian station. Ayan po. Nandito naman yung pasta nila. Ayan. Pasta station and pizza station. Ayan po. Ito naman po ang kanilang Indian station. Ayan, sari-sari pong Indian food. Ayan po. Ang nakakita dito. Ayan. Shakshuka. Ayan. Shakshuka, nandiyan beef shawarma. Ayan po. Kanilang Indian station, tahini chicken. Ayan. Chicken tikka masala at ang Moroccan chicken. Yan, masarap po yan. Natikman natin yan. Okay. Ayan, nandito naman ang kanilang mga panghimagas. Nandiyan ang pandan jelly. Ayan. Ang Oreo cream cake. Ayan. Food roll cake. Ayan, meron sila. Siyempre, hindi mauna yung ating fruit salad. Ayan. Meron din tayong blueberry parfait. Ayan. Siyempre, nasa ilalim ang strawberry Swiss roll. Then, yung pandan. Ayan. Pero ang tiramisu. Ayan pala yun. Para sa atin, parang coffee jelly siya yung tiramisu. Siyempre, nandiyan chocolate fudge cake. Ayan. Nandito naman yung sari-saring klase ng cake. Nandito, makikita nyo rin dito. Ayan, triple chocolate roll, caramel cake, ayan. Red velvet cake, ayan. Ayan, vanilla warm pound cake. Ayan, ito yung strawberry cake nila. Ayan. Caramel roll cake. Ayan, meron silang choco mousse cake. Siyempre, ayan. Ayan, choco dream cake. Ayan. Ayan po, meron yan dito. Ayan, pag gusto nyo naman ng kakanin, meron din dito. Ayan, ang puto bumbong nila. Ayan. Meron silang bibingka. Ayan. At siyempre, banda rito. Ayan, meron din silang, ayan, cassava pudding, meron sila. Then, yung bibingka malagkit, meron din sila dito. Ayan. At meron din silang, ayan, kutsinta.
At syempre, hindi mawawala ang halo-halo station. Ayan. Marami sahog din ang kanilang halo-halo station. Ayan, oh, kanilang halo-halo. Marami din flavor. Ayan. Ito naman po ang mga Japanese dishes. Ayan. Ang sasarap niya. May mga sushi sila at tempura. Ayan, dito naman tayo sa Japan Station. Ayan po. Japan Station. Ayan. Ito naman po ang kanilang salad station. Ayan po. Kanilang salad station. Dami pong flavor. Ayan. Ayan po ang kanilang salad station. Ayan. Naman tayo, lumpiang toge naman tayo dito sa Vikings naman. Ayan. Titikman na natin lahat yan. Ayan. Ayan, nachos chips. Ayan, tomato salsa, jalapenos. Ayan po. Ayan po, ang sarap ng pagkain dito sa Vikings. Ayan. Naman tayo sa soap station. Ayan, nandito yung mga salad, makikita nyo dito. Ayan. Ayan, mga mahilig sa salad. Ayan, nandito dyan sa soap station. Ayan po. Ayan. Ayan. Ang amoy pa lang ay kayo ay mabubusog na. Ayan. Ah. Dito naman tayo ngayon. Ayan.
Ayan, tayo sa Filipino Station. Ayan, may Philippine Station na lutong Pinoy. Ayan, meron tayo dito. Ayan, meron tayong laing. Ayan, paklay na Bisaya. Ayan. Ang sarap ng laing, oh. May sili sa ibabaw. Panalo. Ayan. Okay. O, yan. Grill station. Ito naman. Ayan. O, sari-sari pong isda makikita nyo dito sa grill station. Ayan. May salmon belly, chicken yakitori, pork skin, ayan, squid, giant squid. Ayan. Marami pong makikita dito. Ayan. Andito na sa Western Station ito, mga sa ibang bansa naman to, mga ano. And then, ito tayo sa Indian Station. Ayan, ang mga pagkain, Indian dishes naman yung nandito, mga katipa, mga ka-reels. Ayan. Indian Station. Ayan. Ayan po yung Moroccan chicken, tahini chicken, chicken tikka masala. Ayan. Fish curry, then cassava cheese. Ayan, no? Ayan. Dito pa lang eh, mabubusog na tayo. Ayan. Tapos dito na tayo sa mga donuts. Ayan, sari-sari pong donut ang nandito. Ayan. Tama-tama sa mga bata yan, no? Merong crinkles. Ayan. Oh, sarap. Ito ang panalo, oh. Chocolate. Ayan, ang masarap. Ayan. Mga panghimagas, meron dito, no? Lahat na nandito na, no? Klase ng mga chick cake, ayan. All kind of cakes, ayan, nandito na rin. Ayan, yung caramel bars, ayan, brownies, ayan. Yung mga, ayan. Ayan, gusto ng mga ice cream, yan, dito. Ayan, yung mga gusto ng ice cream, ayan, meron tayong ice cream station dito. Ayan, no? And then, mga prutas, ayan, meron din tayo, ayan. Andiyan yung pakwan, ayan, pinya, ayan. Kompletong kompleto. Meron tayong mga ano, kakanin, meron din tayo, hindi mawala yan. Ayan, meron tayong puto bumbong, ayan, pala meron din. Sapin-sapin, ayan, no? Kutsinta, cassava pudding din. Ito, masarap siguro ito, bibingka. Ayan, Condensed milk, caramel bar, ayan. Yung drinks naman ang hanap nyo, ayan, meron din dito. Ayan, mga drinks, ayan, kompleto rin dito. Meron itong hot tea, ayan. Ayan, yung titimpla kayo ng kape, pwede rin, nandiyan din yan. Ayan, ito yung mga drinks naman. No? Ayan, meron tayong sagot galaman. Ayan. Four Season, Cucumber, Lemonade, Strawberry Mango, ayan, meron tayo niyan. Ice green tea, ayan, meron. Then, infused water, ayan, meron din dito. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan. Red wine, yan, nandito, ayan, mga. Okay, ayan, nalibot na natin. Then, tayo may kakain na. Tayo ay kakain na. Ayan. Hanapin natin yung ating mga kasama. Nasaan na sila?